Eto nga palang araw na to ay kaarawan ng aming pangalawang tatay o tumatayo naming pangalawang magulang. Siya nga pala ang aming kapatid na aming pinakapanganay. Naisipan namin magkakapatid na ipaghanda siya kahit kaunti. First time nga rin niya yung ganitong selebrasyon. Kaya naman napag-usapan namin magkakapatid na ganito yung gawin namin, na mag-ambag-ambagan kami para sa aming pangalawang tatay. Dahil kulang na kulang pa nga ito sa mga ginawa niya para sa amin nung bata pa kami. Ito nga pala siya yung nakapula. Sinugal niya nga yung pag-aaral niya para sa amin. Madalit sabi, hindi po siya nakapag-aral. Maya-maya po ikukwento natin yan. Abala na nga rin pala dyan ng nanay ko at saka ito nga si Tare sa pagluluto. Luluto nga rin pala kami ng kaunti. Si Tare nga pala magluluto ng spaghetti habang yung ate ko naman ay iiyaw ng isda. Habang ako naman ay syempre ako'y magluluto ng pansit dahil ito yung paborito kong lutuin yung pansit. Maglalagay nga lang pala tayo dyan ng baboy. Uy, namiss ko talaga yung baboy sa Pilipinas. Katapos ko nga halu-haluin ay nilagyan ko na nga pala yung baboy at sinalin ko na nga pala para maya-maya ay mag-brownies na ilalagay ko na yung tubig. Halu-haluin nga lang natin hanggang sa mag-brownies itong baboy. Uy, sarap talaga ng baboy. Kakamis. Oh, sinakamis ng baboy diyan. Pagkatapos nga diyan ay nilagay ko na nga pala itong mga gulay na mix. Ayun na nga, eleven nga pala kami magkakapatid at pang-unang-una nga yung may birthday ngayon. Tapos nalagasan na kami ng dalawa. Yung hirap lang talaga tanggapin yung nawala yung dalawa naming kapatid na lalaki. Hindi pa maayos yung buhay namin, talagang isang kahig isang tuka pa kami ng mga araw na yon. Yung kuya namin na pinakapanganay, nagsakripisyo nga siya na hindi naman siya mag-aral kahit grade one, hindi siya nakatungtong. Kinatulong na kasi agad siya ng tatay ko noon sa pamumundok at pagkakaingin sa aming kainginan. Sobrang laking pasasalamat namin sa kapatid namin ito. Gawa ng hindi kami makakapag-aral kung hindi dahil sa kanya, kaya malaking utang na loob namin sa kanya. Biruin mo, hindi siya nag-aral, pinili niyang tumulong kay tatay para may pantustos sa pangangailangan sa bahay namin noon. Dami kaya namin magkakapatid, eleven, tapos ilang nag-aaral, sampu. Kaya naman masaya kami na ganito ang gagawin namin sa kanya, yung paghahanda namin siya kahit kaunti. Minsan talaga ay nakakabwisit yung pagiging makulit ng aming kapatid na yon. Pero dahil uh, hindi siya nakapag-aral, dahil, kaya ganun ang ugali niya. Pero ganun pa man na mahal na mahal namin siya. Nasasagot man namin siya, pero siyempre hingi kami ng sorry dahil siya pa rin yung panganay at pangalawa naming magulang. Ang bilin kasi ng aming tatay, lagi kaming sumunod at lagi kaming rumispeto sa aming nakakatandang kapatid. Pero syempre tao lang din tayo, tayo nakakasagot minsan at tayo minsan ay nakakagawa ng masama. Pero ganun pa man, lagi natin isa sa puso na kahit anong mangyari ay kapatid at kapatid natin yan. At eto na nga, takam na takam na nga sila sa ating pagluluto ng pansit. Pinatikim ko na nga sa misis ko tong pansit, mukha naman talagang ayaw niyang tigilan. <laughs> Magre-ready na nga kami dito at mag-aalas tres na nga pala ng hapon niya. Nagkantahan na rin kami at magsisimula na rin kami mamaya magkainan. Hindi nga alam na aming kuya kung anong gagawin niya dahil nga first time nga niyang gagawin ito. Nga syempre nung bata pa kami, hindi kami naghahanda ng mga ganitong mga bagay. Kung bilan lang kami ng tsinelas nung may birthday kami, kaya na sa amin. Pero syempre kuya, ibang-iba na tayo ngayon.
Happy birthday
Pagpasensyahan mo na nga kuya kung ngayon lang namin ito ginawa dahil ngayon lang din tayo nakaluwag-luwag. Pero promise namin yung tuwing magba-birthday ka ay lagi na namin gagawin sa ito dahil fifty years old ka na. Gold na gold ka na kuya. Sana magbago na ikaw. Huwag ka na makulit. <laughs> Meron nga palang pasurprise ang aming ina sa kanyang pinakamamahal na panganay. Siyempre kahit naman sino, di ba, paboritong paborito talagang mga ina yung mga yung pinakapanganay dahil sila yung unang nakakatulong sa pamilya. Kahit sino naman din talaga ay talaga naman magkakaroon tayo ng utang na loob sa ating pinakapanganay na kapatid. Sa nakakalungkot lang din na wala siyang mag-aalaga sa kanya. Siyempre hindi na siya makakapag-asawa dahil may edad na nga siya. Papasalamat talaga ako kuya na dumating ka sa amin na ikaw ay naging kapatid namin. Uy, si Taray kumis na rin sa aming kapatid at si Ate Ame. Kung hindi nga pala kami kompleto dito, gawa ng iba naming kapatid ay nasa iba't ibang trabaho, yung isa kong kapatid naman ay nasa Maynila. Taon talaga na nakauwi ako ng Pilipinas ay birthday niya. Kaya yun, bago ako bumalik ng Saudi, eh, makapaghanda at magsalo-salo kami dito. Magkakain na na kami sa mga oras na yun. Hindi na nga rin kami nag-imbita dahil kakaunti lang din naman yung aming handa at kami-kami lang din naman. Pagkatapos nga namin kumain at magsalo-salo sa bahay, pupunta naman kami sa dulo ng bundok dito sa taas ng bahay namin. Meron nga pala ditong farm, napakalaking farm at napakataas na bundok na merong swimming pool dito. Kaya libre, dito na kami swimming at caretaker yung kapatid ko dito, kaya libre yun. Ligtas na naman sa bulsa si Pinoy Diskarte. Tuwang-tuwa nga yung asawa ko dito at hila-hila ko nga daw yung motor. Imbis na yung motor ang magdala sa akin, ako nagdala sa motor. Hindi pa kasi ako sanay sa mga oras na yan sa magmotor dahil ngayon ko nga lang dinagamit yung motor ko ay oh. Tingnan mo naman kasi ang ahon, sino ba namang hindi kakabaan diyan. Sobrang daming ahon nga pala dito sa pupuntahan namin. Sinubukan ko nga ulit umahon gamit ang motor ko. Habang yung asawa ko iniwan ko na at hindi ko nga kaya mag-angkas. <laughs> Yung asawa ko nga pala nagdala ng biko papunta doon sa swimming pool sa tuktok ng bundok. Sobrang ganda talaga dito. Dati nga namin pala itong lupa. Eh ayun, medyo ginipit eh, naibenta ng aming nanay. Pero syempre sa awa ng Diyos talaga naman pabago din sa buhay namin tong lupa. Dito nga pala yan sa amin sa Siniloan, Laguna sa Malyabak. Halos likod nga lang ng bahay namin, makikita mo Enchanted Blaze. Napakagandang tanawin at napakalamig para kang nasa Baguio. Kami-kami nga lang pala magkakapatid ang nandito at saka yung iba kong pamangkin at solo nga namin yung swimming pool at walang naliligo. Sulit at timing nga rin naman yung aming paliligo dito dahil hindi nga umulan. Sobrang nakakapanghinayang din talaga pag nakita mong ganito kaganda na yung iyong lupa dati. No? Tapos ibang tao na yung gagamit at ikinabang. Pero ganun pa man ay talagang malaki din naman ang pinagbago at nabago sa buhay ng aming mga nanay. Alala ko nga nung kabataan namin, dito nga pala kami nag-uuli, naghahakot ng kahoy dito sa lugar na to. Ngayon ay tingnan mo, napakaganda ng tanawin at nga ang ganda na ng paliguan. Sinulit ko na nga rin pala ang paliligo dito, kasama ko nga pala yung anak ko, syempre yung asawa ko at mga kapatid ko. At syempre ilang araw na lang at uuwi na ako ng Saudi Arabia. Ito nga pala si Taray sa mga nagtatanong yung nakakulay blue. Kami kasing nagtatanong kung panganay daw siya kaysa sa akin. Yan po ay bunso namin. Napag-aral ko pa nga ho ng college sanay. Ibig sabihin malaki yung edad ko sa kanya. <laughs> Ito nga sa lugar na ito ay maraming bukal. Kaya naman hindi mo poproblemahin ng inumin ng tubig ay libreng-libre dito pa. Ito nga pala yung pangalan ng aming lupa ngayon, Enchanted Place. Napakagandang pangalan. Magbumodel naman si Taray dyan at yung asawa ko. Ganda talaga ni Taray, no? Kaso nga lang ay mataray. <laughs> Tingnan mo talaga ang tubig dito, napakalakas talaga. Galing bukal lang yan. Pwede mong inumin, pwede mong panghugas na kahit saan. Masubukan nga mag-back type kung kaya ko pa. Oh, di ba? Ang galing ko. <laughs> Dalawang oras nga lang kami nagtagal diyan at kami uuwi na sa aming bahay pat para makapagpahinga. Nakita mo talaga sa Malawayan, talaga namang napakagandang tanawin at malamig pa. Sobrang yaman talaga ang nakabili nitong lupa na to. Siguro ang halaga nito lahat-lahat ay bilyon na. Sino bang aayaw dito sa lupa na to? May nyugan, kompleto na. May tubig at syempre mayaman sa kalikasan. Kung napapansin nyo nga wala yung kuya namin ay nagpaiwan pa nga doon. Alam nyo na, syempre nagtatagay at yun ang hilig kasi matanda na. Dito mga baka, kambing at marami pang ibang hayop. Habang kami ay maglalakad na laang ako, pababa, hindi ko na ginamit yung motor kasi baka madisgrasya pa tayo ay palusong. <laughs> Napakalapit lang ito sa bahay namin. Kung natatanaw nyo yung maliit na bahay, yun yung bahay ng kapatid kong isa. At yung mga natatanaw yung mga niyog na yan at maraming halaman ay yan ay sa aking nanay na natitira niyang ari-arian para sa amin. Lubos kami nagpapasalamat sa aming ina na walang sawang pagmamahal sa amin. So, yun lamang po, maraming maraming pasalamat. Ingat, God bless.